Ako pala si ano, Staff Sergeant Grimer De Santos Ilagan, eight seven six one Infantry Philippine Army. At ako yung nakatalagang lead scout nung na-encounter kami sa ano, sa Patikul, Sulu. At ako'y masaya nung na-encounter kami kasi nalapitan namin ang kalaban na hindi kami namalayan at kami yung lamang hanggang sa matapos yung labanan na hindi man lang ako, hindi man lang sa awa ng Diyos, hindi man lang ako nagalusan. At nang dahil sa magaling na battalion commander namin nung panahon na yon, na-accomplish namin yung mission. At bilang isang professional army, ako'y nagpapasalamat ng taos puso, lalong-lalo na sa forty-fifth I B.
Maraming salamat.
Yes, sir.